Hello guys! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning! Okay guys! Welcome back to my channel. This is Mercy Casialdo. Ganahan ka na, ganahan sad ko. Yes! Okay, bongga na! <laughs> Okay guys, today is my birthday. So, February twenty-one, two thousand twenty-four. So, this day, hmm, February twenty-one, ako pinanganak, nineteen sixty-nine. So, bahala na kayo magbilang kung anong edad na ako ngayon. <laughs> So guys, mag-thank you nga pala ako sa mga nag-rate ng aking birthday. At sa yung hindi naka-video, uh, shout out po sa inyo. So, yung sa hindi nakaabot. So guys, thank you. Nag-thank you din po ako sa nag-sponsor ng aking birthday at hindi po ipasabi kung anong pangalan. Kaya thank you sa nagbigay ng pamerienda sa aking birthday. So guys, pasalamatan ko din ang aking kumpare na si Khalid Kadina na nasa Davao ngayon, ang papa ni Lloyd Kadina na nag-greet ng aking birthday. Charan! <laughs>
Hi, hello! Kumusta ka na, Mars? Shout out kay Mercedita Casialdo or Mercy Casialdo. Isa siyang black belt ng World Sikaran. Yun ang mga aming Mother Association. Assistant instructor ko siya nung ako nagtuturo pa sa Kaingin, doon sa Parañaque, sa Pink House. Isa siyang ninang ni Lloyd na martial artist. So, kaarawan niya ngayon. So, hindi ako pwedeng bumati sa kanya kasi nga iba ang faith ko. So, gusto ko, gusto ang aking lang dalangin na naway bigyan siya ng mahaba ang kanyang buhay, maging masaya kasama na ng partner, pamilya, at lahat ng nakapaligid sa kanya na kakilala niya na maging magkaroon ng maganda at maayos ang kanyang pakikisama, ganoon din sa mga kasama niya sa trabaho. So, yun guys. Hello, Marge. Sana napasaya ko ang araw mo ngayon sa iyong kaarawan at uh, di man kita mabati ng katulad ng pagbati ng mga Kristiyano, pero ako'y nanalangin na mabigyan ka ng maganda at maayos na buhay at mahabang, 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 mahaba pa na buhay at masayang buhay. Lahat buhay na buhay. Okay? <laughs> Peace!
<laughs> Okay. Okay guys. Then mag shout out din po ako sa aking sa aming admin ng Team Europa na si Ma'am Edith, ang aming kapitana. Shout out po sa iyo, Ma'am Edith.
Hello, Ate Mercy! Happy birthday po! Wishing you all the best in life. Ayan. Pasensya na sa video ko ngayon kasi yung baby ko ayaw magpababa. Ayan, hello! Say happy birthday, Ate Mercy! So, inaantok na po kasi siya. <laughs> So, happy birthday ulit. Wishing you all the best in life. Naway, marami pong birthday uh, darating sa buhay mo. Malusog na pangangatawan, tsaka maraming blessing, maraming pera. <laughs> Charot. um, um, thank you dahil isa ka sa uh, naging member ng aking <laughs> group. <laughs> Aking group. Um, matira matibay po sa labanan ng YouTube ng Mighty. Tsaka, ano pa ba? Um, God bless po kasama buong pamilya mo at saka stay healthy and humble po. So, greetings from me and from my princess and from my husband. <laughs> So, bye-bye and God bless. Happy birthday ulit.
Yung una dapat yung part, si partner na speechless po siya kasi <laughs> hindi sanay humarap sa camera kaya hindi siya naka-greet ng aking birthday. Sa hello, shout out sa iyo, my partner Peli Kainduy. <laughs> Hi. Hello, Han. At sa aming agent, ang mahal naming agent na si Mary Ann. Ah, the best. Ah, nasanay na sila na Maro ang itawag sa akin kasi Maro po ang pangalan ko doon sa event na ina, sinasalihan ko. So, alam niyo na yun. Kasi bibigkasin niya ng aming agent. So, shout out sa iyo, Ann.
Hi, Ate Maru! It's your big day and uh, i-greet kita ng happy, happy, happy birthday and more birthdays to come, Ate Maru, and more big wins and pupo, <laughs> Ate Maru. Hope and wish na more birthdays to come and stay mabait and sana makatikim din kayo ng away ni Ate Feli. <laughs> Peace! Happy birthday ulit, Ate Maru! Um, even though hindi pa tayo nagkita in person, but uh, sa puso ko, te, parang ang tagal-tagal natin magkakilala. Ganyan talaga siguro yung mga mabait na tao, te, no? Happy, happy birthday again, Te Maru. Stay mabait and more big wins. Happy birthday. Bye! Thank you, Te Maru!
At sa aking pamangkin. <laughs> Hi, hello. Thank you. Shout out sa iyo, Jessa Miwikan. Um, shout out. So, thank you sa pag-greet ng aking birthday. Mm-hmm. Tcharan! <laughs>
Hello to my wonderful auntie, Auntie Mercy. Happy, happy birthday, Auntie. I wish you all the best and hope you will enjoy your special day. Take care always, and I hope to see you soon again. Take care. Love lots.
At lalong-lalo na sa aking kapatid na si Russell Asok na nasa Japan ngayon. Um, na-speechless din po siya. <laughs> So, thank you, sis. Ingat ka lagi dyan. So, shout out sa iyo. Mm. Nararaos na naman yung birthday ng ate Kuy mo. <laughs>
Hi, Ate! Hello!
Di ko kasud ay.
Happy birthday!
Ano kani siya?
Amping ka na for me. You're still young, gyapon. I love you.
At sa mama ko dyan, sa Lapu-Lapu, Mang. I love you, Mang. At sa iba ko pa mga kapatid na hindi nag-greet na aking birthday. Okay lang yun. Basta at least uh, hindi tayo nagkakasakit. Na palagi lang mag-pray sa Diyos na sana hindi tayo madapuan ng hindi natin kayang karamdaman. Alam nyo na. <laughs> Shout out din sa aking Maricoy <laughs> na nasa Cavite ngayon, ang tagapagpangalaga ng aking munting regalo kay Lloyd. So, nasa kanya po ang lampshade na ginagawa ko para kay Lloyd. So, siya po ang tagapangalaga ngayon. Maricoy, thank you sa pag-greet mo sa aking birthday. Ingat kayo palagi dyan.
Hi, Maricoy! Happy, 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 happy birthday to you, my Maricoy. Good health and God bless you. I miss you, Maricoy. Bye! Mwah.
Hello, Marby! Uh, thank you sa pag-greet mo sa aking birthday. Uh, si Marby po ay kasama ko dito sa Leylands na kahit may nararamdaman ay hindi niya nakalimutang mag-greet sa aking birthday.
Happy birthday, Ate Mercy! Sana happy ka sa birthday mo ngayon. God bless and good health.
So, pray lang talaga kay God. So, thank you sa lahat ng mga bumabati sa akin. Thank you talaga. <laughs> So, kahit uh, merienda lang, basta at least wala tayong nararamdamang mabigat. Mayroon man, konti lang, dala lang ng katandaan. So guys, thank you ulit. At sa mga nag-support sa aking video, uh, thank you po sa inyo. Siguro mga ilang buwan lang ma-focus ko na po ang aking pagbablog dahil po ay talagang busy po talaga ako dito. Uh, hindi basta-basta makalabas. Alam naman na hindi rin tayo basta-basta na makagawa ng content dahil talagang pag-isipan mo bago mo gawin. Kaya mahirap talaga. <laughs> Ay, Diyos ko. Basta happy ako sa kahit walang handa. Pamimil na lang pero happy ako dahil umabot ako sa ganitong edad na um, dahil sinabi ko na ah, mayroon mang karamdaman pero konti lang. <laughs> Hindi mabigat. Kaya. Kaya ng mga kagaya natin na medyo kapos sa buhay. Pero happy lang, guys. So guys, thank you for watching guys, and I love you. Ito po ay update ko lang kung saan ako ngayon. Nandito ko nakatayo sa munting tahian ng Leylands Apparel. <laughs> Thank you guys. At happy happy birthday to me. <laughs> God bless us all. Bye.